Yo, what's up mga Lods?
Dati na pag-vlog-vlog ko isa.
Merry Christmas! Dari ako kuman sa Carmen. Siyempre, ah, nag-claim ko sa ako regalo. Regalo ni nanay. Siyempre, dari. Dadto sila nanay sa kuan.
Tagum.
Ni tao kuman diri sa bayay sa Carmen kay dadto sila sa Tagum nag Pasko.
Tagum.
Mga next day siguro maka pali na to sila. Para mo punta sila mag New Year. Siyempre, ini regalo na ko mga Lods. Kuan ini siya. Band shirts ini sila. Yan ako mapa-surprise gift kay madaot na ta down. Kay siyempre na ako idol ko is band shirts. Yan ako mga ng mga lain pa mga butang para i-gift sa ako. Yan na. Basta karong Pasko na, regaluhan lang ko band shirts. Happy na ko. Goods na goods na. Siyempre, hilig mo talaga yung music. Tapos hardcore, punk rock, punk blues, uh, all genres na. Uh, malipay ta kada adlaw. Sa kaman, U P na to guys. Mga Lods. Actually, anak maka, maka-vlog na kay hini na magkita. <laughs> Hini na kita. Man, nangita na kung pangita lain. Ato na U P mga Lods, oh. Nice ini mga Lods kay siyempre idol sa nako na banda. Open na, open na nako. Ay, excited. Siyempre, gising na ito. May dugay pa. Wow, nice. Ay. Saran! Wow. Duay ni kabuk mga Lods. Grabe kastig oh. Wow, Foo Fighters. Grabe ka sulit, grabe ka tinaw. Napangan sa suyod, grabe na kastig. Grabe ka sulit ang galing kang tintaw oh. Pastig lang. Large ini. Eh, medyo rin dako-dako no kuman. Yan lang akong medium kay wala tabudbud. Salamat na yun sa gift ha. Alam mo yung mabayos ako sa phone. Phone, phone. Dako galing ini large. Pero kumbate gyapon kay. Yat na sa kun mag ganun. Hilig sa mga music, mga idol mo mga banda. Laas medium.
Wow! Grabe ka nice. Dayus! Dayus ni guys. Dayus. Grabe kasulit ang printa. Cotton. one hundred percent cotton. Ang tila niya, grabe ka. Nay! Uh, sana all.
Tiil. Tila.
Dayus. Proudly Philippine made. Grabe, sa Philippine na nigi. Uy, nawala. Dito sa Pilipinas, wala naghihimo mga lods. Sa likod niya, ay front, front ra front. Sa front ra mga lods. Nice! Yeah! Ito isa. I-open na ito isa. Pero ako, hindi natag sa misis, sa kasawa ini. Si Jen, sukbot ini. Fighters. Ah, grabe. Sulit grabe ka dyan. Nice quality. Oh. Good quality. Grabe guys. Grabe mga lods oh. Mara gyapon. Yay sa likod. Sa front ra siya. Foo Fighters ug Dayos. Grabe nakaka-happy sa nadawat na gift. Gikan ginanay. Oy, actually dito sa iban sa da may gift sa utol, mga utol na. Sabi nila ni Pam dyan. Salamat sa mga gift sa bata, sa mga bata, happy sila. And Merry Pasko sa tanan. Labi na sa mga pamilya, mga lungon, mga igsuon, tanan-tanan na. Tanan tao sa kalibutan. Merry Christmas and advance Happy New Year. Salamat mga Lods. Cut natin kay muli na takaraskal kay video ladyo-ladyo pa biyahe. Bye-bye!